Ito pala mga amigo, ang ospital sa bayan ng Cataingan, Masbate. Masbate, Ticao, Burias, gandang morning na naman mga lodi. Andito naman tayo, gumagala na naman at syempre andito tayo sa bayan ng Cataingan, Masbate. Yan. Dito naman tayo mag-ikot-ikot mga amigo para naman makita naman natin kung ano yung mga kaganapan dito sa bayan ng Cataingan. Yan, mega mega shoutout na lang sa mga taga Cataingan nyo, ano. At kung gusto nyo pala masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mag-follow at mag-subscribe para kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Ayan, dinaanan na natin yung Hills View mga amigo at diretso tayo. Yan, para makita natin kung ano yung mga kaganapan. Ito pala mga amigo, kung naalala nyo yan, school pala yan mga amigo. Yan yung Obilya School. Yan, ewan ko kung bakit naging ano na lang, naging damo na. At syempre, dito yung Yamaha. Yan, shoutout nga pala sa ating amigo dyan, si Jerome Adoptante. At syempre, nasa triangle na tayo mga amigo. At ito yung terminal ng van dito sa bayan ng Cataingan. At syempre mga amigo, pagdating natin sa unahan, makikita natin yung Cataingan National High School, yung kulay dilaw na pader. Yan yung high school mga amigo. At nga pala mga amigo, may nagtatanong pala sa atin kung marami bang computer shop daw dito sa bayan ng Cataingan. Ayan, yung nakita mo yan, yung Xerox sabi na yan, isa yan na computer shop mga amigo. Ayan, at ang nagtanong pala sa atin yan si Andrew Nunay. At kung computer shop lang ang pinag-uusapan mga amigo, maraming computer shop dito sa bayan ng Cataingan. At isa na nga iyon. At kung gusto mo pa makita yung iba, ayan, subaybayan mo yung ating video para makita mo mga amigo. At syempre, andito na tayo sa Cataingan National High School. Ito na yung eskwelahan nyo mga amigo. Ayan, sa mga nagtapos dyan, shout out na lang. At syempre, merong pinapagawa dito, yung covered court ata. Ayan, at syempre mga amigo, bili muna tayo dito ng maulam, ano? Ayan, para naman sulit, sulit yung ating travel. Dahil andito lang naman tayo, bilhin muna tayo ng ulam kasi hindi pa ako nakapagpamalengke mga amigo. Kaya naisip ko na bumili na lang ng niluto mga amigo. At ito na nga, maghahanap na tayo ng ulam kasi napakamura lang ng ulam dito mga amigo. At ito yung mga ulam na binibinta dito mga amigo. Sa halagang 20 pesos, may ulam ka na, busog ka pa. At ito nga si kuya at napansin ko, nako si ate grabe kumaon. Agoy oh. Na, talagang ginutom talaga si ate. In-slow mo ta pa para makita ta niya hungit na mapayo. Agoy! At pinagutom ni ate, taga niya nga ni kaupod, naispatan man naton, adi gani ho.
Ito multo, kundi yawa.
Grabe gani, pero okay lang ina mga ate, naintindihan ta kamo, ano, kay siyempre ako nag-agi man kita sa irog sina, aram naman naton pag nagaklase kita, tapos pagpatak san alas 11 sang kaaganhon, magutom na, kaya pag may time, kaon-kaon, lamon-lamon pag may time mga amigo. At siyempre, adi ngani si tatay, maparakita ako. Aw na ano, kay baga nagagwapuhan man na sa aton si tatay. Pero okay lang, diretso na kita mga amigo, kay tapos na kita nakabakal san aton sura, tag kita naman an malamon kay sinda ate, tapos na sinda nagkaraon, <laughs> Pero mga amigo, diretso kita, no? Iikot na lang kita didi sa may ospital. Ang labas naton sa Yamaha na. Didi, makikita naman naton ang mga kaganapan, ano? Ang daming Pinoy bike. Tapos pag-abot naton didi, adi Rosie Motorcycle. Yan, shoutout na lang sa mga empleyado sa Rosie Motorcycle, ano? Yan, may duwa kita da na kababayan na content creator, no? Suportahan naton, mga amigo. Basta mga kababayan ta, suportahan ta. Paano makilala an aton bayan kung dili naton suportahan an aton kababayan, di ba? So, ina gali, mga amigo, pag diretso naton na, pakadto na ina sa Masbate City. Pero kay di man kita mapa-Masbate City, dito tayo liliko, mga amigo. Yan, yan yung hospital dito sa Cataingan, ano? At pagdating pala dito, may dalawang pharmacy dito, mga amigo. Yan, di ko na babanggitin, basta may dalawang pharmacy dyan. At syempre, pagpasok natin dito, mga amigo, ang pangit ng kalsada pa rin. Di ko alam kung ilang taon na to, mapangit pa rin. Agoy, Rudy. Dapat habang tumatagal, lalong gumaganda yung ating bayan. Hindi yung habang tumatagal, lalong tumatanda at lalong pumapangit. Agoy, nano na ini. Yan, diretso tayo, mga amigo. Dili ko na aram kung nano na ini na street didi kay hindi naman tayo taga rito, mga amigo. Isa lang tayong dayuhan dito. At dito may car wash pala dito, mga amigo. Yan, sa mga magpapa-car wash dyan, ayan, punta kayo dyan. Yan, libre lang yung ano, entrance ata, pero pag magpa-car wash may bayad, mga amigo. <laughs> So, ayan, nakita naman natin yung kalsada dito, napakapangit pa rin. Agoy, nano na ini. Tag syempre, yan, yan yung mga kabahayan dito. Kung makita mo yung bahay mo, ayan, i-comment mo na lang dyan. Wala naman mag-aangkin yan kung bahay mo yan. At nga pala, mga amigo, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga vlog, mga gala ni Dodzkie Motovlog, kasi lagalag tayo dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo, mga amigo. Huwag kayo mag-friend request, ha. Yan, mag-follow lang para ma-notify agad kayo. At syempre, diretso tayo. Yan, mga amigo, ayan, may iskinita dyan. Hindi na tayo papasok dyan kasi hindi naman natin kabisado yan. Dito lang tayo, mga amigo. Yan, para makita natin pa yung mga kaganapan dito. At syempre, parang ano to, mini village, mga amigo, kasi madalang yung mga tao sa kalsada. Makikita mo mga estudyante. Yan, maraming estudyante tumatambay dito kasi lunch break nila. Ayan, mga amigo. At syempre, dito, palabas na to, mga amigo. Hindi ko nga lang alam kung anong pangalan ng street na to, mga amigo. Kung alam mo, i-comment mo na lang dyan sa baba para naman malaman namin. Ayan, at syempre, pagdating dito, mayroong dalawang sanga. Pero dito tayo sa kanan kasi ito lang yung alam natin. Yung kaliwa, hindi natin alam. Ayan, mga amigo. At syempre, pagdating dyan, mga amigo, yan na yung highway. So, paano? Hanggang dito na lang yung ating video kasi mahaba na yung ating kwento.
So, paano, mga amigo? Hanggang dito na lang yung ating video at kung gusto mo masubaybayan yung ating mga vlog, mga travel dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. So, ako nga pala si Dodzkie Motovlog na nagsasabing hindi pa sikat, pero laos na. Bye-bye, mga amigo!